Dami mo Kuya Daniel ng pagkain na. Sa ubo yung kaldero.
Oo nga.
Ano, busog ka na, Alexander?
Iwag ng kabayan.
Busog ka na? Kulang. Oh, sige, tunggain mo yan, Diyos. <laughs> Ubusin mo.
Video ba yan?
Oo. Oy, liitan mo lang yung subo.
Ay, ako niya, ano?
<laughs> Liitan mo lang yung subo. Ano ka ba? <laughs>
Ba't mo akong picturean?
Hindi kita pinipicturan.
Pinabidyo.
Pero si ano, si Jessa pasimple kumain, pero yung plato niya. <laughs> Kaya si Rapi, ang liit-liit ng plato. <laughs> Pero puno yung, yung kanin. Busog ka na?
Hindi pa.
Di ba? Ala, kawawa naman itong isa to. Wala nang ulam.
Yan naman, sobrang sa ulo.
<laughs> Ito naman, sobra sa ulam. Tingin naman. May tinik pa. <laughs> Hindi siya makapagsalita. <laughs> Hindi makapagsalita. <laughs> Jessa.
Hala!
<laughs> Makakatayo ka pa. Lala, kami na po mag maghuhugas ng plato. O, saan ka galing? Busog ka na?
Hindi. Kung may pagkain, ang damot mo.
Busog na nga ako eh. Ako na maghugas.
Uy, sorry. Hindi ako kakain, kakain mo pa yung mga tira-tira.
Oo, oh, Jerry. <laughs>
Kakainin niyo talaga.
Dito ba ilalagay ito? Dito na lang. Wala yung galing.
Wow, ang ganda ng natira, ha? Tinik at sotong.
Ma'am, maganda na kay aso dito.
Ber, Berlin. Nga nga.
Ah, wala na.
Wala na. <laughs>
Pahingin tubig, pangmumog.
Hindi naman makakapagsalita, busog na.
Ayoko.
<laughs> Hindi naman nakaimik, busog na kanina, ang gugulo.
May bagay mo na
O, see?
Ah, salamat sa pagkain.
Ah, nga nga. Show your teeth. <laughs> Show your teeth, dali. Show your teeth. Show your teeth. Dali. Show your teeth.
Walang panting ah.
Walang panting ah.
Nakakapantay.
Loning. <laughs> Jerry, kabuo talaga si Chucky.
Mukha sa akin, tignan mo nga.
Eh, bagay sila.
O, dati
I-post mo muna.
Tao kami.
Tahimik na ba kayo? Nabusog na kayo?
Uy, puto. Di pa naman kami busog.
<laughs> Di ba kayo busog?
Gutom pa kami.
Hindi ka ng sabon?
Kami na maghugas, pero di naman yung kinukuha. Wala rin ito kwenta eh.
Tara, tara, tayo na
Uy, nagluto kasi ako kanina, kaya ayoko. Aray ko naman.
Ano magawa?
Show me how you feel.
Sa'yo ba si Berlin?
Ay, ako maghugas.
Nagtututpick siya, oh.
Ay, ako na.
<laughs> Laki ng tiyan mo, ah.
Si ano, Mon Marcelito.
<laughs>
Ayan ako yun.
Uy, skandal yan. Sige nga, taas mo.
Ala!
No! <laughs>
Kala ko si Marcelito. Si Marcelito nga.
Marcelito nga.
Doon. Ayan oh.